Na parang hindi daw kayo bagay ni Andres, may mga ganyan. Ano masasabi mo doon?
Tama naman. <laughs>
How do you take that?
<laughs> Real talk lang. <laughs> Real talk.
Hindi naman po ako nahu-hurt kasi na gano'n.
So ngayon naka-break ang Mutya. So, nasa sepax ba kayo? Separation anxiety ba kayo? Or
Nung una, oo, siyempre. Pero kaya after po nun, nag-meet po kami, nag-meet na po kami nung for the rehearsal po para sa NMD. Kaya sobrang saya po namin nung nagkita-kita po kami ulit. Yung day 1 po namin, sobrang lahat po ng energy ko naubos. At nung day 2, ubos na ubos po talaga ako. Parang kulang pa ako sa tulog. Kasi nung nagkita po kami, sobrang na-miss po namin lahat yung isa't isa. Sobrang saya. Nabigay po namin talaga lahat ng energy.
may GC ba kayo? I'm sure may GC kayo na nagkukulitan kayo doon, no?
Opo, syempre meron GC po kami. Opo.
And,
In what?
Ano yung pressure sa'yo ng being one of the popular love teams sa GMA? Kumusta naman?
Yung siguro good po na may nafe-feel na pressure, pero yung pressure, hindi ko po siya like, hindi ko po siya parang dinidwell yung sarili ko sa pressure. Mas ina-enjoy ko po kung ano po yung nakikita ko or natatanggap ko po sa mga
Lalo na mga shipping, nakaka-stress yun, ah.
mm,
Diba?
Mas ano, yun na po, mas ina-enjoy ko na lang din po.
divided.
Kasi minsan kapag masyado kong nilalag-, pag minsan pag masyado mong nilagay yung sarili mo sa isang bagay, ayun, pwedeng mawala mo din yung sarili mo and hindi mo na ma-enjoy yung ginagawa mo.
May mga bash na sinasabing ano masasabi mo na parang hindi daw kayo bagay ni Andres, may mga ganyan. Ano masasabi mo doon?
Tama naman. <laughs>
<laughs> Real talk lang.
How do you take that?
<laughs> Real talk.
Hindi naman po ako nahu-hurt kasi parang, oo naman, nag-agree naman ako dun. Pero,
Pero nag-hit naman.
Ba't ka
Nag-hit
Oo,
nag-a-agree?
naman, di ba?
hit.
Bagay naman kayo.
Oo, kaya nga nag-hit eh, di ba?
<laughs>
Dahil sa
Proven them wrong.
Ha? Yung reaction ko wala kasi it's either minsan natatawa na lang ako and hindi ko rin po pinapapasok din na yung kung ano yung
May laman. Tinamaan mo. Kahit mahina. Hindi, okay lang.
Negative.
opo, yung negative.
Napag-usapan niyo yun ni Andres? And anong comment niya? Reaction niya dun sa mga ganong comment ng mga fans?
Minsan sinasabi niya parang, ayun, mas okay na wag na lang magbasa or wag mong damdamin kung ano man yung nababasa mo.
Bait na lang tayo. Pero
Kasi iba naman po talaga yung opinion ng mga tao, iba-iba po.
ano masasabi mo lang na parang kayo yung ginugroom ng Viva na parang next Nadine and Jadine and James Reid.
JD, no?
Kayo yung love team. Parang nagsimula kasi sila parang kayo.
Siguro sobrang blessed lang po talaga kung ganun man po yung mangyayari. Kung hindi man, I'm sure, may mas better plans na mangyayari po para sa akin.
Paano ka na lang nagde-distress?
Nagde-distress, nakikinig po ako ng music or ayun po, nag-social media po.
Pero Ash,
Kanina hindi mo nasagot ng diretso yung tanong na ano ba ang choice mo if ever, continue with the love team or being solo? Ang sabi mo, it depends on Boss Vic.
Up to Boss Vic, opo.
Pero kung ikaw personally, sa estado mo ngayon, anong gusto mo? Ikaw ah.
Siyempre, mas kailangan, ako personally, I believe kailangan ko pa rin Kailangan ko pang mas mapadakilan ko yung sumusuporta po sa akin.
Si Rabin will have his own series, sabi
Kaulit mo nga rin.
Hmm, opo.
daw nga. Anong nakikita mo diyon? Anong reaction mo doon?
Ako kung ano man po, kahit hindi po kay Rabin, kahit sa ibang cast, I'm so happy for them po kung ano man yung blessings na nakukuha nila. Kasi kung ano man yung success nila, feeling ko success ko din kasi alam ko po yung pakiramdam, alam ko po yung journey nila, journey namin. Para pare-parehas lang naman po kami ng pinagdaanan. Kaya kapag may success po sila, happy po talaga ako.
And Ash, habang nag-aantay sa season 2, so TV5 mapapanood yung Mutya. So invite mo lang yung viewers dito.
Yes! This May 19 na po yan. Mapapanood niyo na po ang Ang Mutya ng Section E from Mondays to Fridays at 6:45 p.m. only at TV5.
Season 2 abangan.
Yes! And Season 2, pakiabangan niyo po yan.
Message mo sa mga fans.